Magandang araw, mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at muli na naman tayo nagbabalik para sa isang makatotohanang komentaryo, reaksyon at opinyon. Ngayong araw, mga insan, pag-usapan po natin yung nag-iiyakang mga kongresista dahil po sa ginawa ni VP Sara Duterte. Marami pong ginawa ang ating VP Sara Duterte na talaga namang niyanig yung mga kalaban, yung mundo ng mga kalaban ay ikot po yung kanilang mga tumbong dahil po sa ginawa ni VP Sara Duterte. Nangatog po sila, nagpapanik na po yung mga kongresistang pumirma ng impeachment laban po kay VP Sara Duterte. Di ba? Pangunahin na po dyan yung mga makakaliwang grupo. Ang grupo yan nila Raul Manuel at nila Castro. O tawagin nila yung mga sarili nila ay Makabayan Blocs. Pero tingnan natin mabuti, makabayan ba talaga sila o may personal na intensyon sa bayan? <laughs> Kasi parang wala naman po silang ginagawang maayos dito sa ating bayan eh. Hindi po ba? Ang ginagawa lang po nila, eh, puro po kalabanin yung mga sa tingin nila ay humahadlang po sa kanila. So, dahil nga po doon sa ginawa ni VP Sara Duterte na inendorso niya si Camille Villar at si Senator Imee Marcos, at ayan na po, todo na po ngayon yung ngawa at iyakan po ng mga kongresista na tila ba takot na takot sila eh. Kasi, biruin mo, sinasabi nga dito ni Raul Manuel, ibabahagi ko sa inyo mamaya yung interview niya. Sinasabi niya nga doon na desperado daw yung naging galaw ni VP Sara Duterte na inendorso si Senator Imee Marcos at itong si Camille Villar. 'Di ba? Naghahanap na daw ng mga kasama para pumabor po na hindi siya ma-impeach, 'di ba? Noong mga panahon, mga insan, na sila yung nagkakampi-kampihan at nagsasama-sama, wala po silang narinig na ganyan kay VP Sara Duterte. Hindi po ba, mga insan? Eto pa malupit diyan. Eto pa mga malupit diyan, mga insan. Dahil sa ginagawa nila ngayon, eh tila ba na nagpapakita lang ito na walang pupuntahan o wala nang kasiguraduhan yung impeachment na sinusulong nila laban kay VP Sara Duterte. Siyempre, hindi nga natin alam, mga insan, kung mananalo pa ba yung mga kongresista na to eh. Kung makakabalik pa ba yan sila sa pagiging congressman nila. Siyempre, yung halos lahat yan o lahat po talaga sila, eh ano ngayon eh, lumalahok ulit sa eleksyon. So hindi natin sigurado kung mananalo ulit sila. Di ba? Dahil marami pong mga tao na galit po sa pinagagawa nila eh. So unahin na natin to, mga insan, yung Kinainisan ng mga ibang kongresista, yung itim na <laughs> dahil sa itim na to, ang daming nagngangawa. Pero siyempre, marami rin pong mga DDS na ayaw po kay Senator Imee Marcos. Siyempre, hindi naman po sinabi din ni VP Sara na komo tinaas niya yung kamay o ini-endorso niya, eh piliin niyo na. Choice pa rin po ng mga sumusuporta sa mga Duterte kung isasama nila sa lineup nila si Senator Imee Marcos. Nasa kanila na po yan, mga insan. Kasi alam ko po marami pong nagagalit at sinasabi nga nila nga na mangga nga, manggagamit nga daw po. At given naman yan nitong nagdaang election nga, nung presidential election, na kung dahil sa mga Marcos, di ba, yung panunuyo nila sa mga Duterte, nakuha nila yung gusto nila. Nung manalo na, eto na, tinalikuran na sila. Kumbaga, ginamit lang talaga ang mga Duterte para manalo, para makuha yung posisyon na gusto nila. Tapos ito, iiwanan. Pero ganun pa man, mga insan, ako'y bumibilib pa rin kay Senator Imee Marcos dahil sa kabila nun, eh nanatili naman siyang kaibigan ni VP Sara Duterte. Diba? Hindi ko lang po alam kung pure talaga yung pakikipagkaibigan or sabi nga ni VP Sara, baka nagpaplastikan lang sila. <laughs> Hindi po natin alam yan, mga insan. Sila lang po ang makakasagot niyan. Pero para sa akin, hindi ko po tinitingnan si Senator Imee Marcos. So pag parang pinagtatanggol, <laughs> parang sinasabi na iboboto si Senator Imee Marcos. So, pag-iisipan ko po yan kapag kulang talaga yung aking iboboto. Sa ngayon, meron na kasi akong 10 eh. Duterte nga yan eh. Nag-iisip pa ako ng dalawang isasama ko. Malay mo, sila nga yung isama ko. Pero hindi pa naman tapos. May mga panahon pa naman, mga araw pa naman. Malay mo, di talaga ako nakakita ng karapat-dapat. Eh, baka masama po siya. Ganun pa man, ganun sinabi ko, hindi ko po tinitingnan si Senator Imee Marcos as Marcos siya na nagpapahirap sa bansa natin na dahilan kung bakit nandoon ngayon sa The Hague, Netherlands si Tatay Digong Duterte. Basta ang tinitingnan ko lang po is maganda po yung binuksan niya yung naging hearing dyan sa Senado dahil marami po tayong natutunan, marami po tayong nalaman, marami po tayong naungkat na mga kasinungalingan. Although yung hiling talaga ng mga karamihan ng DDS is sabihin yung katotohanan about PBBM, kung gumagamit ba ito ng Coca-Cola <laughs> o pulburon, ika nga nila Maharlika. Eh, siyempre, para naman sa akin, gaya nung sinabi ko nung nakaraang vlog ko, para sa akin, eh, kapatid is kapatid pa rin yan eh. So, hindi naman lahat ng galaw ng kapatid mo is alam mo yung buong kwento. Siyempre, ayaw mong pangunahan, gusto mo, siya na bahala magsabi sa sarili niya. Hindi po ba? Kasi siyempre, mas lalong masisira nga naman yung pagiging magkapatid nila. Tama na yun na Inuungkat niya yung katotohanan kasi doon naman din papunta, talagang tatamaan at tatamaan yung kapatid niya. So ito na mga insan, unahin po natin tong mga nag-iiyakang mga kongresista bago po si <laughs> Raul Manuel. Ito muna.
Noong nakalipas na linggo lamang nang i-endorso ni Vice President Sara Duterte ang re-electionist na si Senator Imee Marcos.
Yan, dami nag-iiyakan dyan.
Kasunod ito ng pag-alis ng senadora sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Clear ako natatawa si Kim. Sinisi pa yung nakarang administrasyon.
matapos ang kontrobersyal na pagsuko ng Philippine government kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC.
Ayan.
April 13 naman ang i-post ng kilalang taga-suporta ni VP Duterte na si Attorney Harry Roque ang mga larawan na ito ng mag-amang sina dating Senate President Manny Villar at Las Piñas Representative Camille Villar na tumatakbo ring senador sa 2025 midterm elections.
Kaibigan po talaga yung mga Villar, kaibigan po yan ng mga Duterte talaga mga insan.
Sa caption ni Roque, inilagay nito, "Politics is addition after all," o mahalaga ang pagdadagdag ng mga kakampi sa politika.
Importante yan.
Si Congresswoman Villar ay kabilang pa rin sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos Jr.
Kampi. Politika para mag-survive.
Pinuna ng ilang kongresista ang pag-eendorso ng mga senatorial candidate ni VP Duterte. Ilang linggo ito bago ang midterm elections. Ayon kay Lanao del Sur 1st District Representative at House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, iginagalang niya ang karapatan ni VP Sara na i-endorso ang mga kandidatong nais nitong suportahan.
Dapat si Adiong, alam mo, hindi probinsyano.
Ngunit questionable para sa kanya ang timing at implikasyon nito sa gitna ng napipintong impeachment trial ng
Kita mo, kino-question niya, questionable daw yung timing dahil doon sa napipintong impeachment nga daw ni VP Sara Duterte. Di ba? Paano magiging questionable yung timing nun? Adiong. Eh, di ba nga nasa The Hague si VP Sara Duterte? Paano niya mai-endorse yung mga kandidato na yon? Nasa The Hague nga siya eh. Loko pala itong mag-isip eh. Siyempre, pag uwi niya dito sa Pilipinas, nagkaroon siguro ng usapan yan. Kaya nangyari po yung pag-i-endorso na yan. Baka matagal na nilang gustong gawin yan. Kaso nga lang, nasa The Hague, Netherlands si VP Sara Duterte, kaya hindi nila nagawa yan. Eh bakit ba tila umuusok yung mga ano ninyo, puwet ninyo na umanib si Imee Marcos kay VP Sara Duterte? Ba't parang takot na takot kayo? Di ba? Dahil ba hindi na matutupad yung ano nyo, maitim na balak sa mga Duterte? Doon ba kayo natatakot? Talaga to si Adiong, oh. Adiong, Adiong. Diyos mio, Adiong. Tuloy natin to, mga insan.
Vice Presidente. Dagdag pa nito, dahil sa nalalapit na paglilitis sa Senado, tila sinusubukan na umano ni VP Duterte na bumuo ng ugnayan. Hindi naman ikinagulat ni House Deputy Majority Leader La Union First District Representative Paolo Ortega ang Senate endorsements ng pangalawang pangulo.
Kayo nga, dami ugnayan. <laughs> Ayuda ugnayan eh.
Anya, natural lang na naghahanap na umano ito ng kakampi para sa nalalapit na Senate impeachment trial. Kasabay nito, hinikayat ng House Leader ang Senado na gawing patas at walang impluwensya ng political affiliations ang impeachment trial. Wala pang pahayag kaugnay ng issue si VP Duterte. Marso nang sabihin nitong hindi na umano siya mag-e-endorso ng kandidato sa 2025 elections dahil nabudol na umano siya noong nakaraang eleksyon.
Diba, insan? Wala namang problema diyan, mga insan eh, 'di ba? Kung sinabi ni VP Sara na ayaw niya nang mag-endorso ng ano dahil nabudol siya, 'di ba? Choice niya po na ito ginawa niya ngayon na nag-endorse ulit siya ng bagong kandidato, eh ano po yun eh, baka may mutual understanding or mutual na usapan sa kanila. Balato na lang po natin yun sa kanila. Ang mga kongresista na to, humihiling ng patas na pagdinig sa Senado. Akala mo naman, sila sa Kongreso, eh napakapatas nila, eh napaka one-sided nga nila eh. Di ba? Yung sa iniimbestigahan nila na confidential fund ni VP Sara Duterte, di ba? Kahit alin sa dalawa, sabihin man ni VP Sara Duterte o hindi, ganun pa rin yun, mga insan. Still magkakaroon pa rin sila ng ikakaso kay VP Sara Duterte. Pag inamin ni VP Sara Duterte, pag nilabas niya yung confidential fund, nilabas niya yung buong pagkakakilanlan ng mga taong nabigyan niya ng confidential fund, eh may kaso siya dahil ano yun, eh, nasa saad din sa batas. Hindi niya nga pinangalanan yung totoo, hindi niya sinabi yung totoong pangalan, hindi nakuha ng mga kongresista na to ang gusto nilang makuha, eh yun pa rin, tuloy pa rin yung kaso nila. Biruin mo nga, uulitin ko ulit dito at lagi natin uulitin yan, 125 million yung inahabol nilang confidential fund ni VP Sara Duterte na talaga namang inamin ng COA na wala pong mali doon at malinaw na ano po yun, nakapagbigay ng maayos na dokumento si VP Sara Duterte, pero hindi talaga nila tinatanggap yun. So asan din yung sinasabi nito ni Ortega na pagiging patas? Eh sila nga hindi patas eh. Di ba? Eh bakit sila masyadong natatakot ngayon, mga insan, na magkakaroon ng panibagong kakampi si VP Sara Duterte? Oh, di ba? Takot na takot sila kasi nga walang patutunguhan yung ikakaso nila kahit magngangakwak sila kung marami ang mga nasa panig ni VP Sara Duterte sa Senado, wala rin mangyayari yung impeachment nila. 'Di ba? Para lang silang kumain ng purong lugaw na walang laman. <laughs> Napunta sa lugaw, mga insan, no? Bagay wala pa tayong Merienda eh. <laughs> Mga loko talaga to eh, di ba? Pero itong mga kongresista na to, grabe, billion-billion yung binibigay sa kanilang budget. Di ba? Billion-billion yung binibigay sa kanilang budget. Pero wala naman nakikitang maayos na programa o mga proyektong ginawa sa kanilang mga lugar. Dahil kung ganyan, kung meron man silang ginawang napakalaki o napakagandang bagay, di ba dapat usap-usapan na yung mga lugar nila? Di ba, mga insan? Sa totoo lang, di ba? Ang nagkakaroon lang sila ng lalo eh, ng magagandang sasakyan, magagandang bahay, mamahaling kagamitan. Yun lang yung meron sa kanila, mga insan eh. Pero mga proyekto, ewan ko na lang talaga sa lugar nila. Sana, nako, huwag niyo na iboto yung gantong tao. Naninisi, naghahanap ng kamalian ng iba, pero yung sarili niyang bakuran, hindi niya man lang kayang mapaganda. Nako, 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 nako. So, ang mga nagtutulong-tulong na siraan yung matinong tao ay yung may ginagawang kabalbalan. Siyempre nga naman, kapag si VP Sara Duterte ay nanatili dyan at pagdating ng 2020, 2028 presidential election, nako po, mangamba na kayo dahil <laughs> meron na naman panibagong Duterte na uupo. Pero choice pa rin yan ni VP Sara Duterte kung ayaw niya na dyan sa politika dahil medyo naiinis na. Kasi nga po itong mga to, inaaway nila or binibira nila ng husto si VP Sara Duterte. Lalo na tong mga makakaliwang grupo na to. Pero nung gumanti si VP Sara Duterte, ayan na, lalo silang nag-init. Na ito may kasalanan ko ba? <laughs> Kung ano-ano na sinasabi nila. Nananahimik yung tao, kinanti nila, ngayon gumaganti na at lumalaban, wala, ito na, nagiging masama na daw si VP Sara Duterte. Pakinggan natin yung sinabi ni Raul Manuel patungkol sa pag-iendorso ni VP Sara Duterte.
Tingin ko, ang mga ine-endorso niya, yun yung mga tiyak siya na hindi siya i-convict. At kasama dyan yung dalawang tumatakbo ngayon for senator.
Alam naman mag-endorso siya ng nakakampi. Walang utak din talaga.
Dumagdag sa listahan ng ini-endorsong senador ni Vice President Sara Duterte sa nalalapit na 2025 midterm elections si Las Piñas Representative Camille Villar. Ito ay kahit kabilang pa rin ang kongresista sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Noong nakalipas na linggo lamang ng formal na ilunsad ni VP Sara ang suporta nito sa eleksyon para sa re-electionist na si Senadora Imee Marcos.
Alyansa pa ba? Parang buwag na ata.
Ayon kay VP Sara, magkakaisa sa iisang mithiin sina Senator Marcos, Representative Villar at 10 senatorial candidates sa ilalim ng PDP laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tama, tama yan.
Ito ay ang pagsulong ng mapayapa at maunlad na Pilipinas.
Bagong unity, parang bumuo ng bagong unity rin, no?
Subalit naniniwala ang Makabayan Solon na si Kabataan Party List Representative Raul Manuel.
VP Sara.
Desperado si VP Duterte na mailuklok ang mas maraming kakampi sa Senado sa gitna ng nakaambang impeachment trial nito.
<laughs> Desperado. Hindi kayo yung kilos yung desperado.
Kaya Ang pag-endorse niya na Napapakita yon ng kanyang desperation para isalba yung kanyang sarili kasi kapag makonvict siya, eh, matatapos na ang kanyang ambisyon para magpatuloy pa sa public service.
Kaya, kondisyon pa more sa mga tao. <laughs> Pag na-indict daw, eh, ano, desperado na daw na makakuha ng kakampi sa kanya dahil nga daw, pagka na-convict siya, eh, may hinto na yung kanyang ano sa politika. Nako, wala siyang pangarap dyan. Ayaw niya nga sana mag-VP. Kinukulit-kulit lang siya ng mga Marcos eh. Di ba? Nananahimik sa Davao yan. Di sana, mayor ngayon yan. Di ba? Di sana, hindi rin natupad yung mga pangarap niyong dalhin sa <laughs> Netherlands si Pangulong Bongbong, Pangulong Bongbong tuloy ba? <laughs> Si dating Pangulong Digong Duterte. Di ba? Desperado. Paano magiging desperado yung isang galawan na alam mong inadya na ng panahon yan eh. Kumbaga, matagal na silang magkaibigan. Villar, kaibigan ng mga Duterte yan, lalo si Manny Villar, saka si Tatay Digong Duterte. Dati nang magkaibigan yan. Diba, alam nga naman, magkaibigan yung tatay, tapos yung mga anak nila magkaaway, di naman pwede yung ganun. <laughs> Ano yan si Marcos, kahit pinalibing yung tatay, eh, <laughs> nakuha pa rin yung traidor si Tatay Digong Duterte. Ay nako, Raul Manuel, kayo mga kabataan ha, ako sinabihan ko na yan, ako, huwag kayong boboto dyan sa Kabataan Party List na yan. Dahil tanong ko nga lang sa inyo, may nagawa ba yung Kabataan Party List niyan dyan sa lugar ninyo, sa mga kabataan ninyo? Diba? Meron bang proyektong ginawa yan at ibinigay yan dyan sa mga kabataan, dyan sa lugar ninyo? Wala. Dahil ang ginagawa dyan, yung kabataan, yung tinatarget lang nila, yung nasa university, doon nila ginagamit para mahikayat nila yan, sumama at mauwi yun, madalas nila sa kabundukan, maging NPA. Yan mo ginagawa niyan. Itong mga kongresista na to, nagkaroon lang, meron lang inendorso si VP Sara Duterte, eh, nagkainitan na eh, nagkaanuhan na kagad eh, nagkausukan na ng <laughs> katawan, alsa kagad yung mga katawan eh. Takot na takot kagad eh. Wala pa, unang move pa lang yan ni VP Sara Duterte. Antayin nyo yung panibagong move ni VP Sara Duterte. Sigurado, mawiwindang talaga kayo. <laughs> Hanggang dito na lamang, insan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at i-hit niyo po yung notification bell para ma-update po kayo lagi pag may mga bagong video tayo. Kaya mag-ingat po kayo palagi. Salamat po.